The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada
ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Kill remarks ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, biro lamang daw ayon kay Senador De La Rosa. Pero ilang mambabatas nais nang paimbestigahan ang naging banta ni Digong sa N B I.
Ang Quezon City L G U tiniyak ang mga hakbang para masugpo ang dengue matapos na deklara ang outbreak sa lungsod.
Trending naman na may piso sa mosquito program ng isang barangay sa Mandaluyong, dinepensahan matapos umani ng batikos.
Matapos naman ang tatlong linggong sunod-sunod na rollback, oil price hike kasado na bukas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Lunes mga kabrigada, February seventeenth, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, kabrigada, dinepensahan ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang naging kill remark ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa mga kasalukuyang senador. Ayon pa kay De La Rosa, biro lamang ang sinabi ng dating Pangulo na pagpatay sa labing limang senador para makapasok ang mga senatorial candidate na kanyang sinusuportahan. Dagdag pa niya, kung gusto man talaga ito gawin ng dating Pangulo ay hindi niya ito iaanunsyo sa publiko. Kasunod nito, kabrigada, paulit-ulit na iginiit ng senador na joke lamang ito at siya'y paraan lang ng pagpapatawa ng dating Pangulo.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, hiniling ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong sa National Bureau of Investigation na imbestigahan ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa umano'y pagpatay ng labinlimang senador upang makaupo ang kanilang mga kandidato.
Ayon kay Adiong, kung naglunsad ng investigasyon ang N B I sa sinasabing pagbabanta ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Marcos at sa kanyang pamilya, nararapat lamang na silipin din ang mga pahayag ng dating punong ehekutibo. Makapangyarihan anyang mga salita lalo na kung nagmula sa isang individual na minsang humawak ng pinakamataas na posisyon. Punto nito, may legal scrutiny sa mga binibitawang salita na dapat isailalim sa patas at consistent na assessment ang mga kahalintulad na deklarasyon. Binigyan diin ng kongresista na hindi dapat baliwalain ang mga ganitong pahayag dahil may mga pagkakataong isinasagawa ng mga taga-suporta ni Duterte ang mga sinabi. Kung ang bomb joke ay pinagbabawal sa batas at may kaakibat na parusa, lalo na dapat sa bantang magpapapatay ng labing limang senador.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ilang kandidato naman na tumatakbo lamang daw dahil sa pansariling interes ayon yan kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinasaringan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang ilang kandidato na anya'y tumatakbo sa halalan para lamang sa pansariling interes. Sinabi ito ng Pangulo sa campaign rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Davao del Norte nitong Sabado. Ayon sa kanya, kaya hindi makabuo ng solidong tiket ang ilang partido ay dahil mas inuuna ng kanilang mga kandidato ang sariling kapakanan at kung paano sila mananalo sa halalan. Una nang ipinagmalaki ng Pangulo ang line-up ng mga kandidatong senador ng administrasyon na anya'y naniniwala sa pagtutulungan ng bawat Pilipino mula sa pinakamataas na liderato hanggang sa pinakamababang antas ng gobyerno. Ipinagmalaki rin niya na ang kanilang koalisyon lamang ang may kumpletong tiket sa buong bansa mula senador hanggang sa mga kandidato sa pagkaalkalde kahit sa pinakamaliit na munisipalidad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Isa namang senador umaasang hindi nagagatungan pa ng ilang leader ang init ng halalan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senator Win Gatchalian na hindi na maiiwasan sa bawat eleksyon ang init ng halalan o tensyon sa pagitan ng iba't ibang partido. Ngunit sa kabila nga nito ay umaasa umano siya na hindi nagagatungan pa ng ilang leader ang init na ito upang maiwasan ang anumang karahasan. Ito ang naging tugon ng senador kasunod ng joke remark ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pumatay na labing limang senador upang makapasok ang mga senatorial candidates na kanyang sinusuportahan. Sa kabilang banda, imbes na gawin ito ay minungkahi ng senador sa bawat leader na manalangin para sa mapayapa at ligtas na midterm election.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
eleven-man prosecution team ng Kamara aminadong hirap sa preparasyon para sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Malaking hamon para sa binuong eleven-man prosecution team ng Kamara kung kailan sisimulan ng Senado ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa pulong balitaan ngayong araw, aminado si Representative Rodge Gutierrez na nahihirapan ang House Prose- uh, prosecutors sa paghahanda sa paglilitis dahil hindi pa nila alam ang rules o panuntunan ng impeachment court. General preparations anya ang ginagawa ng prosekusyon para sa lahat ng senaryo, kabilang na ang timeline, mga prosesong pahihintulutan at ipagbabawal, pati na ang pagkuha ng external lawyers. Tuloy-tuloy umano ang paghahanda nila kahit na maisipan pa ni V P Sara na magbitiw na lang sa pwesto dahil meron pa namang re-resolbahin na perpetual disqualification. Welcome din kay Gutierrez ang inihaing petisyon sa Korte Suprema para sa issuance ng writ of mandamus upang atasan ang Senado na simulan na ang impeachment trial. Punto ng kongresista, taong bayan at ilang luminaries na ang nagpaliwanag ukol sa katagang forthwith na nangangahulugang dapat nang litisin agad si Duterte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, ang pagdinig sa pagdadagdag sa minimum fare sa jeep, pinaghahandaan na ng transport group. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghahanda na ang grupong Altoda para sa nalalapit na pagdinig sa petisyong gawing fifteen pesos na ang minimum fare sa jeep. Ayon kay Altoda President Melencio Vargas, kasama sila sa tatlong mga transport groups na naghain ng naturang hiling. Aniya, sa kanilang pagpupulong, napagdesisyonan nilang ang hingin muna ay provisional increase. Batid umano kasi nila ang hirap ng buhay na nararanasan ng publiko dahil sa taas ng presyo ng gasolina at bilihin. Nang tanungin naman kung magkano ang target nilang provisional increase, sinabi ni Vargas na depende ito sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Kung maibibigay umano nito ang two pesos, mas mabuti dahil matutugunan nito ang nawalang kita ng mga driver. Sa February nineteen o sa darating na Miyerkules, nakatakdang ikasa ang pagdinig hinggil sa naturang petisyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang Quezon City L G U naman tiniyak ang mga hakbang para masugpo ang dengue matapos ideklarang outbreak sa lungsod.
Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang mga hakbang ng Quezon City Health Department upang labanan ang pagdami ng dengue cases sa lungsod. Ito ay kasunod na idineklarang dengue outbreak sa Quezon City matapos tumaas ng halos two hundred percent ang bilang ng mga kaso kumpara sa nakaraang taon. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Doctor Biboy Molano, sinabi nitong may bagong ovilarvae trapping at patuloy ang health education campaigns para sa dengue prevention. Bukod dito, pinayuhan ni Doc Biboy na bukod sa mga traditional methods tulad ng fogging, binibigyan nila ng malaking pansin ang behavioral change ng komunidad, partikular na sa pag-aalaga sa kalinisan at pag-iwas sa mga lugar na pwedeng pamahayan ng mga lamok.
We're already doing the ano no, tinatawag natin na vector control management. Ibig sabihin, ito yung mga pag-spray sa ating komunidad kung saan mataas yung kaso. Ito yung mga ginagawa nating pag-trap ng mga O V larvae o may sinasabi tayong O V larvae trapping. Hmm. Tapos meron tayong mga constant yan sa mga health center sa barangay natin na nag-health education campaign tayo. Hmm. Pero ang pinaka number one talaga na dapat nating i-push this time is yung preventive side ng dengue.
Ang mga health centers naman sa Quezon City ay naglaan ng express lanes para sa mga may sintomas ng dengue upang agarang matugunan ang kanilang kondisyon. Hinihikayat din ng mga residente na maging proactive sa pagsunod sa mga five S program para masugpo ang dengue at maprotektahan ang kalusugan ng bawat isa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Barangay Addition Hills sa Mandaluyong dumepensa sa pambabatikos sa kanilang programa laban sa dengue na may piso sa mosquito. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa man nagsisimula pero umani na ng batikos ang programang May Piso sa Mosquito ng Barangay Addition Hills sa Mandaluyong City. Ayon kay Addition Hills Chairman Carlito Cernal, walang masamang intensyon ang nasabing programa at isa lamang itong alternatibong solusyon sa lumalalang problema sa dengue. Giit niya, hindi biro ang naturang sakit at ito ay nakamamatay, kaya bilang punong barangay, kailangan niyang gumawa ng mga hakbangin. Ang Barangay Addition Hills na may mataong lugar ang siyang nangunguna na may mataas na kaso ng dengue sa Mandaluyong. Paliwanag pa niya, ang fogging ay hindi inirerekomenda na palagi magpausok sa kadahilanan na masama sa kalusugan ng usok lalo na sa may mga sakit. Ang programa nilang naisip ay para daw makatulong sa kasalukuyang ginagawa ng D O H at ang L G U upang maibsan at mapuksa ang naturang insekto sa pamamagitan ng pagbibigay ng munting insentibo sa pagtutulungan ng komunidad, ng barangay, ng L G U at ng national government.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, ginawaran si Senador Christopher Bong Go ng Golden Legacy Award sa fiftieth Anniversary Gala ng Philippine Heart Center na ginanap sa Manila Hotel. Sa kanyang mensahe, inialay ni Go ang parangal sa mga medical frontliners. Anya, pasasalamat ito sa kanilang sakripisyo at dedikasyon sa pagpapabuti ng healthcare system dito sa bansa.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigadang O C D, pinag-aaralan ang pagkakaroon ng warning system para sa shear line at iba pang sama ng panahon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-aaralan ngayon ng Office of Civil Defense ang pagkakaroon ng warning system para sa shear line at iba pang sama ng panahon. Nabatid na ang shear line ay salubungan ng mainit at malamig na hangin na nagpapaulan ngayon sa ilang lugar sa bansa at nagdudulot pa ng mga pagbaha. Ayon kay Civil Defense Spokesperson Director Chris Noel Bendijo, nais silang maipaunawa sa publiko ang lawak ng epekto ng bawat weather phenomenon para maiwasan ang kalituhan. Sa panahon kasi ngayon ay may kakaibang hamon na sa shear line dahil kaya nitong magbuhos ng mas maraming ulan kaysa sa bagyo. Nabatid na nasa preliminary stage pa lang ang mungkahi ng O C D at dadaan pa ito sa masusing pag-aaral at rekomendasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, asahan ang mga pag-ulan sa ilang bahagi ho ng bansa ngayong araw ng Lunes. Ayon pa sa PAGASA, maulap na kalangitan na may kasama mga pag-ulan ang mararanasan sa bahagi ng Batanes, Cagayan at Apayao dahilan sa Northeast Monsoon. Maliban dyan, ay iiral din ang shear line sa bahagi ng Isabela at Aurora, kaya maging handa sa maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat at mga pulo-pulong pag-ulan. Hindi rin nawawala ang Intertropical Convergence Zone na siyang magdadala naman ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat ding pag-ulan sa bahagi ho ng Palawan, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Sa malaking bahagi naman ng bansa mga kabrigada, mararamdaman ng easterlies kaya't posibleng makaranas ng katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may kasamang pulo-pulong mga pag-ulan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ano nga ba ang benefits ng dragon fruit sa mga buntis? Ang dragon fruit, mga kabrigada, isa pong masustansyang prutas na mayaman sa vitamin C, iron at fiber na kapaki-pakinabang sa mga buntis. Tinutulungan nitong palakasin ang immune system, maiwasan ang anemia at mapabuti ang panunaw. Bukod dyan, mga kabrigada, may anti-inflammatory properties ito na makakatulong sa kalusugan ng balat at sa pag-iwas sa stretch marks. Isa po yung paalala, mga kabrigada, mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, nasunugan ho ng tahanan ang dalawang daan at labing tatlong individual sa Barangay Zone five, Talisay City, Negros Occidental na nagresulta sa pagkawala ng kanilang mga pinundar na bahay. Ayon pa sa mga biktima, habang nilalamon ng apoy ang kanilang bahay, nawalan ho sila ng pag-asang mailigtas ang kani-kanilang mga ari-arian kung saan karamihan po sa kanila ay ang mga suot na damit na lang ang naisalba. Agad naman hong nagpaabot ng tulong ang One Tahanan sa mga biktima, pati na rin sa mga tulong ng mga listeners ng Brigada News F M Bacolod kung saan nakapagbigay sila ng bigas, damit at pagkain sa mga nasunugan. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.